Hi guys, welcome to my channel, Mek T Tv. So, ito na naman tayo. Dahil mamamasyal po tayo, kaya sama niyo ako. Nandito tayo ngayon guys sa may Longtan Lake. Ayan po, ayan, punta tayo sa may tulay. So dito, pasyal-pasyal lang. Punta tayo ngayon, eh, medyo sabit lang po tayo sa mga ano. Na?
Nakadadayo na eh.
Asadag data. Asadag. Malayo <laughs> daw, malawak daw guys. Pero wag mong isipin na malayo yan, malapit lang yan. So yun guys, samahan nyo kami at doon tayo sa may, ano ba yun? Yung nasa harap dyan, nasa likod kami dumaan guys.
Ay, ano yan? Kape ba yan? Mhm.
Ayan si Ate Honey.
Nagpipicture ka dyan? Yan.
Ang dami isda. Ano ba yung pateng? Ah, amazing guys, pati dito sa Taiwan mayroon palang kamatsili oh. Ang lalaki. Oh, di ba? Kung sino nakaka-relate dyan, yung mga taga-probinsya. Oh, saya. Nakapunta tayo dito sa ibang lugar na naman guys, na Longtan Lake ng Taiwan. Dito tayo magnan ah. Dito tayo magnan. Pwede kag picture-picture.
Jack.
Why? Ha?
Masyado sa
Ano yon? Isda o pagong?
Nagdarap ko yan. Hindi namatay. Eh, hindi namatay.
And guys. So ikutin lang natin to. Oh, mayroong bangka din dyan. Oh, di ba ang cute? Bangka. Oh, tapos mayroong yung ano dyan, parang exercisean na bato-bato. Di ba ang kulit?
Jadi.
Oo, dito guys, ano tayo, cameraman. Hindi natin <laughs> mabasa.
Sa
Oh.
Koi.
Ano bang ano to?
Children's school.
Dragon?
School na datang.
Oh, walang tubig pa. Siguro guys, bagong ano, bagong gawa. So yun guys, bali picture-picture lang sila dito. Ayan. Punta tayo doon sa may ano guys, doon tayo ano kasi guys, para ano natin, 2003 dito ako nung panahon na iyon na ano ito, nire-renovate pa to dati, wala pa yung tulay yan sa gitna. Ang meron doon yun doon sa may mababang tulay sa kwan. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Sarap magtambay-tambay dito guys, yung mga malapit-lapit dyan dito po sa LUNGTAN Lake. Nga, diba? May payong pa dito. Ito yung mapa niya, LUNGTAN, ayan, large tourist span. Ayan. Ito guys. Ayan na yung buong ano niya. Pinakamapa niya ito. Oh. Ayan. Meron ding boat doon, gusto mo doon sa dulo kung gusto mong mag ano, magbangka-bangka, is experience, di ba? Para malibang ka naman, hindi lang puro trabaho. Yeah. Wow, ganda. Bato. Ganda ang pagkagawa, oh, di ba? Ha? Kung gusto mo ano mag-rent, pwede. Oh, tapos mag-ano ka, di ba? So ito kasi, ito yung isang tourist spot dito sa may LUNGTAN guys, LUNGTAN Lake. Nung panahon na nandito ako nung unang ano ko, 2003, dito ay wala pa tong bridge na to. Ito yung pinagkaiba noon. Yung puti pa lang noon, yun ang ano natin. Naabutan pa natin noon. So, welcome again dahil nakabalik tayo ulit dito. Almost 10 years. Oh, yan. Ganda.
Oh, pasyal-pasyal lang guys. Pasyal-pasyal lang pag may time, di ba? Pwede kayo mag-commute from Chungli mula dito sa may Longtan. Ayan. Longtan pala to, alam ko na. Nakakasilaw yung araw, kaya magsalamin tayo. Protection sa mata. Oh. So, yung temple nila guys, oh. Oh, ang galing pagkagawa guys, di ba? Ayun, may balon sila doon na, ano ba yun? San Rio ba yun? Ayan, tulay. Ito yung pinakaluma niya dati guys. Ayun guys, di ba? Ando na yung bridge. Inikot lang natin doon. Yung ganda ng pagkagawa. Ganda ng lake, nakaka-relax. So, samahan niyo lang ako guys at mag-iikot lang ako tayo dito sa may Longtan Lake ng Taiwan. So,
Ballpen mo?
yung mga ano, hindi pa ano guys, special kayo.
Ballpen.
So, yun guys. Masaya gumala pero mainit nga lang. So, yan. Samahan nyo lang ako guys. Maraming salamat sa mga tumambay sa atin. Ayan. So, sila ate, kasama natin guys. Uwi na kasi sila sa back to sa Pilipinas na kasi sila. Ayan si ate Ane, nauuna na lang. Ni-enjoy na lang niya guys kasi yan, gala-gala lang tayo. Yun, may bangka doon, pwede kayong umano doon. Yung gustong pumunta rin dito na nandito sa Taiwan o sa Pilipinas, ito po yung Longtan Mon Lake. Munta. Ayan. So guys, then back to ano tayo sa may doon sa may sasakyan. So yan guys, at tambayan nyo lang ako at marami pa tayong pupuntahan guys. So yan guys, at dito ko na lang tatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa pagsama nyo ulit sa aming unang pinuntahan ngayon araw. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Stay humble and peace out.